At ang ating bunso, Eunice Castro. Attorney Lady Quintos. Kung may bunso sa 4, may antigo rin kayo. Rino Tolentino. Okay, okay kayo. Uwi na. Uwi na.
Ang dami pa!
Ha?
Dami pa!
Yung Bombay? May Bombay pala rin. Kapag kadikit sa Bombay, kumakapit. Hoy, magaling yan. Lagi yan tambay sa opisina ko nung vice mayor ako. He really wanted to learn. Oh. And be effective. Nung mayor ako, tambay din. Partida pa yan, ha? Nagkukumpitusan nilang dalawa ni Romy Bagay. Palakihan ng gout. Ang ating ko sa DJ Bagatsing. Sige, dadalawa na lang kayo dyan eh. Uminom kasi kayo ng tubig. O, Nay, Tay, alam nyo, kung meron man ako isang kinabibiliban sa inyo, mga taga Sampaloc, lahat ng binoto niyong congressman, pinatapos nyo ng term. Pag nakaboto na kayo ng congressman, no matter what, historical to ha, pinatatapos nyo ng term. O, halimbawa, Dondon Bagatsing, tapos, Bacani, natapos, Bonoan, natapos, Maceda, natapos. Ang isa lang napansin ko, after matapos, iba na binoboto nyo. O ngayon naman, o meron akong ibang dala rito. O, maiba naman. Ha? Pwede ba ang ating congressman JTV?
Sa barangayan, bubusugin tayo sa
Lakasan niyo konti. JTV!
TV!
Baka naman.
Baka naman!
Nay, ang ating vice mayor may asim pa.
Yes.
Oh, mukha lang po yan 19. Naintindihan niyo na yun. Taco rice na po yan. Siya po ay graduate ng La Salle, Political Science. So she knows. She knows how the government works. And she knows being a presiding officer. Ang tatay niya ay 6 na taon na vice mayor. And again, she has experience. Paano maging presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. Nay, tay, siya po ay graduate ng La Salle. Daig ko po yan. Ako ay graduate ng Ateneo.
Wow, ah. <laughs> Talaga lang, ah.
Ateneo. Ateneo de Tondo. Tondo High School. Ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza.
Straight tayo.
Yes!
Talaga?
Yes!
Tanong, naalala niyo ang pangalan nila?
Oh!
Eh baka makalimutan niyo, 98 days pa yan. Sige, pasimplihin na lang natin sa araw ng paghuhukom.
Yeah.
Dalawa lang naman ang pagpipilian ninyo. Dalawa lang, dalawang grupo lang yan. Unang grupo, Yorme's Choice. Matamis. Kabilang grupo, Ladies' Choice. Kayo po may sabi ng hindi ako.
Maasim.
Nanay Belinda sabi, I love you na. Oh, Yorme's Choice tayo sa inyo.
Yes.
Sa inyong mga anak.
Yes.
Sa inyong pamilya. Sa buong angkan.
Yes.
Yorme's Choice straight. Tapos sa pauwi na.
Yes.
Oh, nakonsume ba kayo? Oh, mag-iingat kayo pag uwi, ha?
Thank you, Mayor.
Oo nga, JTV. Oh. Ay, maraming maraming salamat sa oras ninyo na pinagkaloob sa amin.
JTV.
I hope hindi nasayang ang araw ninyo. At Nay, Tay, para hindi natin makalimutan, sa Mayo, ang Ladies' Choice, bigyan natin sila ng team song.
Ano?
Pag-graduate na natin sila lahat! Maraming maraming salamat ako! I love you! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you very much.
Maraming maraming salamat po, Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor G. Atienza. Mga nanay at tatay ko, itaas po natin ang ating pong kamay. Sabay-sabay po tayo, Manila! God first!
Bumalik ka na!
Muli po sa akin po mga nanay at tatay, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa ating po mga upuan at gagawin po natin na tayo na po ang lapitan ng ating pong mga staff para po kayo ay patayuin sa inyong pong kinauupuan at diretso po sa isang maingat na paglabas. Maraming maraming salamat din po ang Congressman Joel JTV Villanueva, ang ating pong mga konsehal, Councilor Doc Almiron, Councilor DJ Bagatsing, Councilor Romeo Omen Bagay, Councilor Eunice Castro, Councilor Attorney Larry Quintos at Councilor Rino Tolentino.
Thank you for coming.
Muli po sa akin pong mga nanay at tatay, lalo tigit po yung pong mga nandun po sa itaas. Ingat lamang po tayo sa ating pong pagbaba at lalo tigit, ingat din po tayo sa ating pong pagsakay sa escalator at elevator.
Nanay at tatay, dahan-dahan lamang po sa ating pong paglabas. Organisadong paglabas, kaya po antayin lamang po natin ang hudyat na tayo na po ang lalapitan ng ating mga staff para po hindi po tayo magkakasabay-sabay sa pagsakay sa escalator at elevator. Maraming maraming salamat po, mga nanay at tatay ko mula po sa District 4.
That I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are there. I'm on the top of the world.
Wala ba?
Top of the world. Destination, the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around.
Tatanggalin yung mga ano nyo. May ibibigay.